So, hello po mga kalingap. Uh, welcome back po to our channel. Yan. Uh, dito tayo ngayon kala Hannah at yan. Yan. Yan po, may dala tayo dito. Dun sa package pong may nagpaabot. Yan. Ito po para kay Ana Maria ata to. Saka kay Ryan. Naiwan. Tao po. Ano? Sipag mo, nagwawalis ka. Marunong ka pala niyan.
Ah,
<laughs> Ang linis na sa bahay mo ah. Basa pa baga. Basa pa naman ang ano.
pwede na po yan.
Maano yan. Mahirap yan. Ba't walang tao? Sino mo?
Nagpapangki na po sila Papa.
Sino kasama?
Sila Kuya David.
Si Hannah.
Nagkukuha po ng bigas sa taas.
Okay na si Hannah?
Apo.
Buti naman. Tara, sama mo ako.
Saan?
Sa S M.
Hmm.
<laughs> Joke lang. Matingin tayo dun sa ano, nagpapangki.
Hmm.
Tara. Ba't ka ba nakapaa?
Nag-aalis akay.
Nagwawalis ka, nakapaa. Pwede magtsinelas pag nagwawalis. Pag ikaw natinik, bahala ka.
Mm-hmm.
Nga pala, yung kalaan mo rito. Ah, di dito ko muna to.
Hmm.
Tapos na yata yung inawalis mo, di pa?
Hindi pa po.
Sige, tapusin mo na muna.
Nagchismis pa. <laughs> Maulay-ulay na naman ito si tita. Tapos si ate, mahali na naman yun.
Hmm.
<laughs> Masampay pa ako ng damit para sa school.
Maano? Hmm, sige lang.
At yun po mga kalingap, yan. Habang busy si tatay manghuli ng isda, sila Hannah Lynn naman at Hannah May ay gumagawa ng mga gawaing bahay.
Na, si ate mo naglalaba?
Mm-mm. Si ate pang naglaban nitong puti.
Puti ba yan? Blue na ba yan?
<laughs> Yung pagbili po ta neto kulay blue.
<laughs> Kulay blue na, no?
Nakakatuwa talaga ang pamilya nila. Napakabait na, napakasipag pa. Yan po, tulungan talaga sila sa lahat ng gawaing bahay dito.
Dami mong labana. <laughs> Yan po, sila po nag-aano ng kanilang mga damit.
Hindi ka man pwede magbili ng washing machine, wala ka namang kuryente.
<laughs>
Mahirap magparaan yan. Kusot. Sanay na sanay po sila dito sa gawaing bahay. Yan.
Tapos na.
Tapos na.
At yun po mga kalingap, uh, pupunta na kami kala Tatay Manuel para makita yung pangki.
Yan po, mapunta tayo ngayon kala tatay at titingnan natin kung paano ginagamit yung pangki. At yan, excited na ako. First time ko itong makasama sa ganito.
<laughs>
Manghuli ng isda. Guys, bata pa ako nung huling ano ko eh, nangangawil lang ako. Pero yung ganitong net, di ko pa po alam kung, kung paano ano to. Nakasama ka na paghuli niyan?
Hindi pa.
Hindi pa? Hindi pa.
Meron ako nakikita pag ano, may nakikita ako minsan nagpapanghi.
Hmm.
Ang ginagawa nila, binabato nila yung magkabilaan para dumaan-daan yung isda.
Hmm. Nung nakaraan baga, nag-ano tayo. Ah, ano mga bagay yun? Nung nakaraang pagpunta ko dito, may nakuha sila papa mong isda. Ang galing.
<laughs>
Ano, nakain yun o hindi?
Nakain po namin.
Bulok na lang.
Dati po, pag ano mainit, kaming dalawa ni Ana Marie mamamasyal, tapos mapupunta kami sa may bayabasan na malalaki.
Kadami-dami bayabas dito, hindi na kinukuha.
<laughs>
Ako ako dito, malaki. Pahingi lang. Ay, ano pa oh.
Ang liit!
May ano pa, ano to nga?
Hindi naman malaki, kuya.
Patula. Hindi lang, may mga patula pa, no? Ibang klase po mga kalingap.
<laughs>
Nag-aano lang tayo dito, pwede ka na magkuha ng panggulay mo, pangulam. <laughs> Wow, ito na po ang ating ilog. Ano si papa mo?
Hindi po ako sure kung nandiyan si Papa. Sabi ni Papa, mag-ano lang daw kita dito, magtingin lang tayo dito.
Wala man eh.
Ay, hinap.
Yan po guys. Ang ano dito. Ang lupet guys. Oh, parang nagdami na dito ng tanim ah.
Oo.
No?
Gano'n na po sa bahay kubo.
<laughs> Nakatira dito. Ayun, may tao dun oh, sa kabila. Hindi si Papa man. Mataba.
Hindi. Ano sila, lima yata sila. Basta may nakapula-pula sa kanila. Hmm, aso man dito eh.
Hindi yan.
Kuya, nang uh, ano yan, nanganggat daw yan.
Hindi no.
At yun po mga kalingap, at nakakatakot, may aso pa dito, trespassing na kami. <laughs> At yun po mga kalingap, kung naaalala nyo po, dito po tayo nagpicnic dati. At hinahanap natin si tatay dito kung nasan sila nakapwesto, pero medyo mahirap puntahan kasi hindi natin alam kung saan sila nagpwesto.
So, na yun, may mga paso. Hello! Na, nagpipiknik kayo? Ah, mapaligo.
Yan po, dito tayo ngayon ulit sa, sa ilog. Anong pangalan ng ilog na to? Ilog ni Ana Marie at ni Hannah and Hannalyn at si Ryan. Yan po ang ilog nila.
Yan po, medyo naiinis na si Hannalyn kasi di na namin matagpuan si Papa niya.
Yan, hanapin natin si Tatay. At adventure time to guys. Wala tayo.
Punta tayo sa unahan. Papunta dun sa may bangka.
Sa pinagpo... Ah, sige, sige.
<laughs>
Sayang wala si Ana, no.
Ma matawid ulit tayo.
Natawid ulit daw tayo sa bangka. Sa bangka, sa balsa.
Punta na tayong Alawihao.
Mapunta ulit sa balsa.
<laughs>
Masakay. <laughs> Nako, pag nag-dive ulit tayo dun. Pag...
Nako, parang hindi na naman magandang ideya yun. Matawid kami sa balsa para maghanap kay tatay. At yan po, sa paglalakbay namin, nagutom na kami ni Hannalyn at may nakita kaming pwedeng kainin at yun ay ang ransas.
Ito ang akitan eh. Ingat, baka may ahas. Baka kamatuklaw ng ahas dito.
Ewan ko lang.
Nakuha tayo ng fresh na, ano nga English ng ano? Dalandan.
Ewan ko, kuya.
Lemon. Lemon tree. Hindi. Dalandan is, hala ka, napakadumi. Napaka, napakadumi ng ano, napakasukal. Siguro ako dyan.
Oo, oh, diyan.
Siguro ka wala dyan ano.
Diyan kami nagpunta nilinisan eh.
Saan kayo dumaan?
Diyan.
Dito tayo at masukal. Kailan?
Noong nakaraan pa po.
Tagal na.
Halina po.
Haloy na. Ah. Ibabaga ang ginawa natin. Imbis na mag kuha tayo dito ng oopsie daisy. Kuha na lang kaya tayo ng panungkit para di tayo mahirapan. Saan na tayo? Ito po guys. Mag-iingat po tayo sa bawat lakad natin.
<laughs>
Andito po tayo sa ito.
Yan, malaking yan, oo, kuya. Oh, ito, oh, arangita, kuya, oh.
Ha?
Ayun, kuya, oh.
Saan?
Yung maliit na yan, oh.
Ay, napakataas naman yan. Piso lang pati yan. Wag na nga.
Ah!
Mabili na lang tayo.
Masarap yan, kuya.
Mabili na lang tayo.
May panukdan kaya dito, kuya. Ipupunta kaya dito sa Papa.
Kala ko baga mababa lang eh. Yung mga nakukuha ko kasi abot kamay ko lang eh.
Ay, digdi ay, kuya, ay, halang ka, upuan nito.
Ang pangit, ang taas.
Ha?
Ang taas po, ang taas. Kala ko bagay, ang aranghita dito, mababa lang. Eh, ang laki-laki.
Kuya, malungkit.
Ang laki-laki. Isa-isa lang makukuha natin, oh. Akin yan.
Kiss lang, kuya.
Akin, akin.
Nag... Akin yan.
Iisa-isa na lang eh.
Kuhain mo na yung kuya.
Oh. Hindi mo ito hawakan mo to. Yan guys. At ito na ngayon ang ating bagong vlog. Mangunguha tayo dito ng wild. Anong tawag dito? Sana?
Ayun, kuya, oh.
Saan?
Doon sa kabila. Hala, kuya, di mo pa abot.
Pambihira para. Parang di abot ah. Teka lang ah.
<laughs>
Ang taas ah.
At yun nga po mga kalingap, sobrang taas ng aranghita dito, hindi ko na maabot, nakatingki na ako niyan.
Walang hiya, di ko abot.
Kaunti na lang.
Konti na lang pero di ko pa makakaway. Pambihira naman oh. Babahin mo ako. <laughs> Ang hirap nito, ang taas eh.
Mm-hmm.
Kailangan natin ng wala tayong tamakan eh. Kahit ganito lang. Wala. Yan po, mission failed. Tara, puntahan na si papa mo. Yan po, wala tayong nakuha dito ngayon sa ating paglalakbay. Ito lang ibig sabihin yan. Hindi sa atin para yan.
Yun nga po, at pagpatuloy na natin paghahanap kay tatay. Ito po, tinitingnan ko kung nasa ilalim siya ng lupa, baka naandito siya. Wala.
<laughs> Dito po sa kagubatan to, matatagpuan niyo po ang mga wild wild animals guys.
<laughs>
Kagaya ni Ana Marie po. Wild animals yun. Saka ni Ryan. Sana sila tatay. Teka lang ah. Oops, may tae yata ah. Tamakan ako eh.
Bayabas, kuya. Bayabas na hinog.
Kaya ba?
Kailangan na yata, yata natin bumalik sa dati natin pwesto. Baka nandun na sila.
Ha? <laughs> Yan po guys.
At mukhang nadinigan tayo ni Hannah May. At nahanap tayo kung saan tayo naandun.
Fine.
Pawis ako.
Saan ka nanggaling? Wala ka dun eh.
Nagkuha po akong bigas?
Ah. Grabe.
May nakita kaming tao kaso iba. Malas. Guys, mission accomplished. Ito guys.
Ito ho, may na pala, bagal.
Mission accomplished, nakapahinga ako. Ang layo ng pinuntahan namin guys. Doon, nandun pala sila. Nasa kabila sila.
Pauwi na sila, bakit nila kami iniwan?
<laughs> Ha, hindi ko na kaya. Lapitin niyo ako. <laughs>
Matitigok na kita. Huli na kita.
Ah, hindi kaya ang init dito. Ito sa lakad tala. Sino may pakana nitong kalokohan to ha? <laughs>
Bakal.
Iniwan na tayo ng kasama natin. Iniwan na tayo.
Nanguna na.
<laughs> Ay.
Daan muna tayo kay Lolo Makoy at mainom akong tubig.
Ah, tara, tara.
Tema, daan muna tayo kay Lolo Makoy, mainom tayong tubig.
Ay, na, na sila. Ang bilapit na.
Tatlong basong tubig!
At yun po, tinatawag na namin si Ryan at nanghihingi kami ng tubig sa kanya. Pero mukhang hindi niya naririnig.
Sisigawan na po. Tubig, ice tubig.
Mamamatay na kami!
Ayos, nakarating din tayo. Pagod. Ah, pa si Ryan. Ay, pagod. Ah, si Maring. Nasa bahay niyo? May gamit kayo dun sa ano. Saan kami galing?
Man sa may Batagan.
Hinanap namin si Papa nila.
Papunta kami dun sa may Batagan.
Hindi ka nagsama eh. Ang pagod mo.
Kuya, mainom ka, kuya?
Kaso dun sa,
Oo.
kaso dun sa may Batagan, ano? Nandito, putol na yung daan. Kaya di na kami nakatawid.
Pagod.
Kaya bumalik kami igdi kasi parang pa na kami. Na, hindi namin nakita sa salog, kuya.
Pagod. Wala.
At yan, uhaw na uhaw na ako, grabe.
Ay, daw ay. Mahal pa ipakita kala tatang, Kuya Ed.
Ha?
Gala, kuya, kala Tito Ed.
Ha?
Kala Tito Edwin.
Wala yun?
Doon sa...
Nasa
Ang pagod ah. Pagod ng ano natin. Ang init po guys. Pawis na pawis na tayo.
Ito.
Pagod ah.
Badyan na. Diyan na kami mabalik. Badyan na.
Hoy!
Ano yan? <laughs> Hoy, trespassing kayo ah.
Hindi po pwede po talaga mag ano. Pwede nga po ipasok ang motor. Eh, magpunta kay Kuya.
At yun guys, excited na naman ang dalawa. At sana hindi kami madisappoint sa pupuntahan namin.
Wow. Wow guys, ano yun?
Diyan yun po. Ito na naman, dito kita.
Hala, layo nila.
Bra! Mangraha ako eh. Talaga, ano ko talaga.
Grabe. Ah, sila.
Ikaw naman.
Naghahalo na yata sila ng ano, gumagawa na yata sila ng riprap. Sila yung nagagawa ng riprap. <laughs> Sila na ang gumagawa ng riprap po. Grabe talaga si tatay, matindi. Wala naman baga. Hala, malapit. Ang daan ta dito, madumi. Matubig oh. Dangerous. Saan ang isa na wala? Nagbabangka ba ganyan? <laughs>
At yun guys, parang dai daw. Ayoko marinig yung mga salitang yan ngayon at pagod na pagod na talaga ako.
Yan po guys. Nawawala si Tatay Manuel. Nawawala si Tatay. Iniwan na po yung dalawa. Wala na. Nawawala na si Papa nyo.
Pwede punta sa pagkapit.
<laughs> Nawawala na si Tatay.
Kita tayo inaantay nila.
Kaya nga eh. Ayan po guys. Wala nangyari sa paghahanap namin. Nakauwi na kami. Umuwi na lang kami kasi mahirap hanapin yung sila tatay. So yun po mga kalingap.
Natapos ko na po yung challenge!
Grabe. Kanina pa kami dito po naghihintay nila Hana. Inabot na kami ng ulan. Grabe. Layo yata na pinuntahan nyo ah.
Shout out po sa pinsan namin si Jada.
Layo yata na
Yung
Yung
pinuntahan to tay.
niya.
uto-uto kong pinsan.
Doon, Kuya Edu, sa ano, malayo.
Malayo.
Pwede na kami nagsaing.
Nagparalalakad kami kung saan saan eh. Grabe. Ang daming nahuli ah. Nagpapaulan na si tatay. Hala. Grabe dami nyo nahuli din ah.
Dami ko rin, dalawang latag yan, no?
Ito, grabe.
Ay, grabe, dami. Dami na huli.
Dalawang latag.
Ayos ah.
Maisda doon Kuya Edu sa pinakadulo.
Di na, di na namin kayo nakita. Nag-ikot na kami dito.
Doon sa may dulo sana ng ano, riprap, sabi ko may riprap sa dulo.
Ah, malayo eh.
Andun kami. Yung pinuntahan nyo?
Mali, nagpunta kami dito kanina.
Doon Kuya Edu. Sabi kasi mag-chat.
Dami isda. Puro tilapia ah.
Hmm, puro lang Kuya Edu yan.
Yan po, umulan na, grabe. Basang-basa na kayo.
Oh, ma Masabaw tayo, masabaw.
Grabe oh.
Sabaw tayo, Kuya Edu.
Ibang klase, isang timba po nahuli nilang isda. Dami oh. Sariwang isda daw. Patay na lahat. Ah, ito yung ginamit na ano.
Sasabaw tayo, Kuya Edu. Masarap yan, sabaw.
Dami mong na ano ah.
Oo. Ha?
Sige lang.
Sige, digdi.
Yan po guys, sobrang daming nahuli ni tatay kahit yung mga kasama niya ay marami ring nakaiuwi sa kanilang mga tahanan. At maraming nakinabang sa pangke, grabe.
Ano? Lot, salang mo yung kawali at masabaw tayo.
Grabe. Dami mo rin nahuli. Isang bite, tilapia lang lahat ano.
Tilapia lang, Kuya Edu. Yan lang ang sangat ng lambat. Malalim yung nili- sinisid naming huli ay. Nagutom yung kasama kong isa.
May nakita kami.
Si, oh, sabi ko, lagyan mo na ng tubig.
Dan, inumon?
Oh, isa lang muna. Pakuluan mo na, lagyan mo sibuyas, bawang.
<laughs>
At sariwa naman ito at nagugutom na talaga kami.
Dami. Grabe po mga kalingap ang ano. Sobrang
Tubig.
nagamit talaga yung ano, yung biniling ano. Yan po, requested yan natin ano, tatay no. At least ano, nagagamit ng ano, ayos.
Oo, pang-ulam sabi ko ang sarap.
Nawawala na yung comment, Kuya. It's na si
Ganda. Ang galing ah, bihira. Ilang oras lang yun. Nilatag, ang dami nahuli masyado.
Ay po yung aso po lang na pumalit.
Itong ano, pang sarili lang yan, oh.
Oo.
Pang aron. Ayos, dami.
Ay, isipin ng kilo niyan, isang daan.
Ilang kilo na yan? Marami-rami din yan.
Ay, marami yan.
Ano pa mga
Tanda ng kilo niyan sa bibinta mo.
Nag-vlog po si Kuya Eds. Ano pa?
ah,
Baka mga, eh, ilang pidaso, asarang kilo kaya.
Na-shoutout daw. Balik na naman po tayo sa one point nine K viewers.
Baka dyan, mga twenty, ano, abotong twenty.
Hello po.
Hmm.
Yung isda po, ano po, oh, medyo malaki na po kita po.
pwede ano? Ayos din pala kahit para pag nagtag-ulan talaga ay ayos.
Yan ang magandang pangalan pag nagbaha.
Mm.
Saka yan,
Mas madami pag maulan yata eh, no?
oo, pag inaglalim ng ilog, tapos huhura.
Madali makabawi yung pag ganyan.
Oo. Ayun ang doon, yung pamangkin ko.
Medyo maliit po siya, pero madami po siya isda.
Ah, isang bu- ah, ano niya, isang buwan, sobrang bawi.
Na kinakausap po ni, ni Kuya Ed si Lolo.
Oh, ang, bin, ang benta niya yan ay isang daan ang kilo.
Ayos.
Hmm. Sabi ko kayo, pagiging usay na ano.
Eleanor Magada, hi po.
Kaya sakto lang.
Yan po mga kalingap, ano, talagang sulit yung bili natin ng lambat na ano,
Oo.
Hindi po pwedeng iwan yung aso ko.
sulit na sulit.
Hindi, hindi sila malulugi na sabihin na, ay, kung ano lang. Sabi ko, dadayo kami Moreno. Doon sa, oo, doon sa, ano, doon sa may alat na baga.
Moreno? Oo, oh, ay.
Uh, nakakuha daw doon ay, bangus daw ang naroon.
Hindi kaya mas malalaki doon? Baka di kayanin ng ano lambat at hmm.
Yung magkakasama, nagkuha lang ng mga pangulam mo.
Ah.
Kuha lang yun ng mga pangulam lang, ganyan lang ang gawa namin. Pag hindi kayang iulam, yan ay binibinta.
Mm. Ito, dito. Ay, sasabawan yan.
Sasabawan lang natin ang. Oo.
Ibang klase ah. Ang alam ko lang ganito, ginataan.
Sabaw, sabaw lang yan. Hindi, sabaw pwede. Masarap yan sabaw.
Masarap ba yan?
Oo.
Hindi ko alam, di pa nakakatry nun.
<laughs> Sinabawan, hindi ka pa pwede nakaano?
Di pa.
Oo, ngayon, matikman mo. Sinabawan lang yan.
Sinab...
Kalamansi lang yan.
Siya?
Oo, walang luya.
Ba't hindi?
Oo. Maganda yan pag sariwa pa, pero pag hindi na sariwa, yung bagong huli, pangit na.
Pangit ang lasa.
Oo. Ganyan na lahat-lahat ang huli natin, mga ganyan lang kalalaki.
Pero maganda naman, di naman kalaki na para masarap na ang karne niyan.
Oo, ganyan lang yan, Kuya Edu.
No?
Ito, masarap ito piprituhin. Puro prito.
Mm.
Ah, sigurado. Saglit lang ito. Pagkulo nito, kukuluin lang yan.
Galing.
Mas masarap niyan kung may luya pa. Gigisa muna muna siya. Kaya lang may mantika. Ang pangit pag may mantika. Hindi maganda pag may mantika sa katawan, kolesterol.
Siya.
Eh kung hindi pa kami nagutom, mamaya pa kami uuwi.
Bakit? Maganda ang huli?
Ay lumulutang na yung ano eh.
Maganda ang huli?
Maganda ko Edo. Kasi isipin mo isang latag namin yung isda talaga nandyan eh.
Mm. Wala ba ganyan ang aga ano nun?
Talagang. Meron naman daw doon sa dulo ay ang inano namin yung malalim, may mga dalipay. Yariin namin. Galing kami dito sa may tapat nung dating inaano namin, mababaw hanggang dito. Pinagbato namin pailaya. May mga tao doon. Ang daming tao doon naglalaba.
Mm.
Lumampas kami doon. Doon kami sa nakawa-kawa.
Doon nga kami na doon kami sa maglalaba, doon kami.
O yung pinakahuling naglalaba doon sa dulo, nandun kami. Doon kami natagalan kasi malakas yung agos. Pag aagos nung ano, yung isda kasi puro pa ganito, hindi nang poba, puro paakyat.
<laughs>
Kaya yung, pang, yung lambat sa pang-itaas, yun ang madaming huli. Ang dami yan. Talagang, kung yung nahuli lang, eh, sobra-sobrang pang-ulam naman. Ay kung nagkasunduan niya, ibibinta yan.
Oo.
Ay alam mo naman yung mga tropa.
Ah.
Ay, ano daw? Pang-ulam. Ay di pang-ulam.
Sige na, at least.
Pwede. Pang-ulam kako.
Okay na yan.
Pili natin itong mga malaki-laki na ito.
Yung malalaki, Papa, sa ibabaw natin.
Wala. Ano ito? Sabaw ito.
Eh, kakain tayo. Yung malaki ang pipiliin natin.
<laughs>
Gusto ko ito ang sabaw kasi ganito malamig.
Ang dami nilang nakuha.
Dami.
Dati, Kuya Edu, kita mo pag
Papa, may malaki pa.
Yan po, sulit talaga yung binigay ta.
hindi na kasya, oh.
Gamit na gamit yung ano tayo.
Oo, talagang marami ka pang natulungan, Kuya Edu. Kita mo yung mga kasama kong yun, no? Ilan kami.
Siyang ano.
Kung sa akin lang, eh, talagang yan, yan naman ang gawa nila pag gusto mong maghanap ng pangulam, pupunta sa akin. Eh, di madami natulungan. Akin, eh, kita niya yung natulungan niya, kakain. Apat na pamilya.
Kung sa sarilinin mo, oh, ay di, marami pa ano.
Oo, apat kami.
Ayos.
Kaya, Kuya Edu, swerte ko pa rin kasi isipin mo yun sa huli namin na yun. Kung ano lang yun, kung ako lang, isang latag lang, uwi na ako.
Oo.
May pangulam na ako sigurado. Eh, gusto ay ang dami namin, o, hindi. Ilang kami bahay? Apat na bahay. Ang kakain.
Ang dami na.
Ay, ilan ang anak nung isa? Tatlo. Yung isa wala pang anak. Yung isa naman, apat naman sila.
<laughs>
Kami naman tatlo. Ay, di ang daming kumain.
Ayos.
Swerte nga nung ano, pakabigay mo sa akin ng lambat. Kaya nga tawanan sila. Sa linggo daw uulit.
<laughs>
Uusap, linggo daw uulit. Maaga niya. Sabi ko kanina, antayin natin si Kuya Edu. Baka niya maunahan tayo dun sa pisto. Kaya nagbili na kung,
Na. Sige na. Susunod na aga ko na lang susunod. Mga... Ang bilis ah. Tapos na agad yan.
ah, una Kuya Edu.
Ang bilis ah. Parang
Bilis lang yan.
ang bilis lang pala yung maluto.
Mm. Pag nano yan, pangit. Nadudurog.
Pag na-overcook.
Mm.
Bagay.
Pangit yan. Ano pa nga yata yung asin eh. Gusto nito maasin eh. Dali mo na yung luwag sa kanina kanin.
Yan po, lakas-lakas ng ulan, oh.
Una sa loob. Para saan tayo kakain?
Saan?
Sandukin mo sa pinggan yan, kanin. Nga. Oh, ito, kainan tayo.
<laughs> Ako na naman ang model ng isda.
Yan mo, ilapit-lapit mo. Dito, medyo taas-taas mo. Taas-taas mo. Yan. <laughs> Ganda. Wow. Ganda lang.
Baka kami tayo
Kain po tayo. Ayun ako, kain na.
Hindi naman kayo kami, naubo.
Ulam. Sarap ah. Masarap siya. Ma- ma- masarap naman pala kahit nagulat ako kahit kala ko ganun lang, ganun lang yung ano eh.
Lalo na may luya, Kuya Edu, sarap nito. Mm. <laughs>
Masarap din.
Wala pa itong chemical. Walang ganito, wala mantika.
Lagay.
As in, magic lang.
At yun po guys, medyo umuulan. Sarap kumain ngayon ng ano, sinabawan. Ito sinigang na isda, perfect sa panahon ngayon. At masarap po siya, kahit simple lang ang pagkaluto ni tatay.
Kain po tayo. Ibang klase ito guys. Walang kahit ano, walang mantika. Walang kahit anong sangkap. Simpleng-simple lang po. Tubig, isda, kalamansi lang. Pero masarap po siya talaga. Masarap. Pag sariwa talaga, iba. Saka, para siyang ano, basta, di ko ma-explain. Masarap po talaga. Pagka sariwa talaga, iba ang lasa. Saka walang chemical po, iba ang lasa. Ano talaga mala- masarap. Ayan, oh.
Sabit mo lang yung motor mo sa unahan.
Yan po. Sige na.
At sobra-sobra, ang dami oh.
Meron na ako ha.
Sige, Kuya Edu.
Bye-bye. Ano yan tay?
Oh, ito, dalhin mo, Kuya Edu, pang ano-ano mo, sabi mo yan, dala mo, gata, gataan mo. Kung hindi, prito mo.
Grabe. Salamat, binigyan po tayo ng isda ni tatay.
Oh, sige, Kuya Edu, dami.
Oh.
Dami talaga doon.
Ang dami nito. Sige po.
Oh, dami pa doon. Sige po, maraming salamat po.
Salamat po. Mm.
Ingat, Kuya Edu.
Sige po. At yan po. Um, salamat po sa panonood. Medyo natagalan na tayo dito sa kanila. Sama ng panahon. Umulan ng malakas kanina. Yan po. Salamat sa panonood mga kalingap. At hanggang sa susunod po ulit. Uh, please like, share, and subscribe po. At huwag kakalimutan mag-comment sa baba. Kung subscribe na kayo, please comment, subscribe na me. Hanggang dito na lang po. Paalam.